Okay, very good. O, sunod. Ano yan? Ano to?
E.
Wow, bakit? Ano ba yan?
E.
Ano ba to? Ano tong drawing na to? Anong larawan to?
Sana hindi mo makalimutan ang katungkulan mo bilang
L C. Okay.
Elephant.
Yeah. So, letter?
Dagdagan ko anong problema meron tayo. Ang sa akin lang ngayon, ang gusto ko lang, tumahimik lang ang pamilya natin.
Ooh.
Oh, small letter.
Yun lang.
Okay. Oh, ito. Ano to?
<laughs> Fire.
Ano to? Oh, sa Tagalog, ano ang fire?
Bakit ako kabayaran sa lahat ng mga kamalian na nagawa natin?
Ano ang umpisa niyan?
For food.
Siguro sa isang banda,
Kaya nga, ano ang start nito? Ano to?
baka tama rin sila.
Ah.
Apoy.
Ah.
Ngayon mas
Hoy.
Apoy.
papahalagahan na natin ang buhay.
Ay boy.
Apoy. Anong letter yon?
At kung sakali makalaya tayo dito,
Apoy.
Kaya nga, anong letter nag-uumpisa ang apoy?
Ganyan.
natin na hindi tayo gagawa ng masama sa ating kapwa.
Apoy. A. A.
Ah.
O, asan ang A?
Sana lang maayos ang mga kaso niyo.
Alin dito ang A?
Makalaya pa kayo dito. Dahil sa bigat ng mga kasong sinampa sa inyo.
Alin dyan ang A?
A.
Habang buhay ang
A or E?
Ayun oh. A.
O, A. O, mali yan. Erase.
Parang wala na yata tayo pag-asa.
Sa ganyan.
Na nararamdaman ko.
Opo.
Parang pinaparamdam sa atin ng Diyos ang lahat ng mga kamalian na nagawa natin.
O, asan ang A?
Hindi ganyan.
Kagaya niyan, oh.
E.
Yan ang A, di ba?
Sana lang,
Ito ang pagpipilian mo, A or E.
bigyan pa tayo ng pagkakataon para makapagbago.
Ang umpisa ng mga larawan.
At napagsisihan natin ang lahat ng mga pagkakamaling nagawa.
Okay. O, ito. Ano naman to?
<laughs> X.
Ano to? O, X.
X.
Ano yung umpisa ng X? A or E?
E.
X. Okay, very good. O, you write E.
Ganyan.
Like this. O.
Pediasure Plus, one point five times faster growth in eight weeks. Make it happen.
Let's meet. I have something for you.
Mm.
Walang oras na sasayangin. Relasyon ng grupo ng Hahanapin na ni Apollo ang Atlantis.
Sa guhit lang yan. O.
Yun yung paboritong painting ng nanay ko eh. Atlantis.
Iron Hearts. Para protektahan ang anak.
Diyan lahat ng mga statement ng
Ganyan.
Okay. Oh, next. Ito, ano to?
Ganyan.
Oh, ano to? Anong tawag dito?
E.
Ensaymada. Okay. E.
N sa E.
Opo, you write letter E. E, like this, O.
Ayaw, ayaw ko to ko to ganyan.
E. E nga, kasi ensaymada. Nag-umpisa sa E.
Sa E ito.
E, A yan, di ba? Ito ang E.
E.
Nakakalimutan natin, tumatanda na rin ang mga magulang natin.
Kung darating sila, edi darating. Kung hindi, edi hindi.
Habang unti-unting nawawala ang alaala niya.
O, ba't ngayon suot mo? Eh, botones eh. Yung sapatos mo, mami. Ha?
Oo, sa gitna yung maliit na E.
Ulit, mami.
Sa gitna.
Paalala kaya ng kanyang mga anak ang mga nagawa niya?
Pag nanay ka, hindi lang yung bahay ang aayusin mo, kundi pati buhay ng mga anak mo.
Okay, oh, next. Ito, ano to?
<laughs> Kuto ko, ano yun?
Ano ba tong, ano na to, prutas? Anong prutas ito?
Lahat kayo.
Mamsi.
Atis.
Ate.
Oh, ano doon? Ano ang start niya? A or E? Atis.
A.
A, very good.
Sa Kapamilya Online Live. Ang drama fantaserye na pumukaw
Ano pa?
Yun.
sa puso ng bawat pamilya. Isang amang naghahanap sa